Good morning, guys. Dito na naman tayo sa bubong. Bisitahin ko lang tong aking mga tanim, aking mga halaman. Hindi kasi ako nagdilig ngayon dahil makulimlim naman. Tsaka basa pa yung ang mga lupa. Basa pa yung lupa ng mga paso ng mga halaman. Bisitahin ko lang muna sila. Ayan. Lalaki naman nito. Yan, yan sila. Yan sila. Bukas na siguro ako magdilig pag hindi umaraw. Ay, pag umaraw. Sana umulan mamayang gabi. Hindi na ako magdidilig bukas ng umaga. Yan, okay naman sila. Yan, naku, nagtunugan na ang bubong ko. Ayan. Ayan, dami na ng bulaklak ng aking rose. Wow, ang ganda niya. Magmamarkot ako. Bukas or kahit mamaya, imarkot ko to. Dito, tsaka ito. Kasi magulang na siya eh. Ito din. Markot ko rin. Kahit ito, kahit is, ay dalawa rin, dalawa pwede ko imarkot ito, tsaka ito. Ito, kasi magulang ito. Ito. Pwede na siya imarkot. Ayan. Aking grapes, pagkatagal-tagal na hindi naman namumunga kasi nasa malaking balde lang. Yung sili ko, maliit pa. Yung kalamansi, oh, ayan, may mga bunga. Ayan, may bunga sila. Ito wala na, napitas ko na yung bunga niyan eh. Tsaka ito, uy, ito, parang hindi siya maganda ang tubo niya. Ito, ang ganda ng tubo, oh. Ang ganda tubo nito. Ayan, mga dragon fruits na matatagal na pero hindi siya lumalaki kasi nasa